Magdi-disclaimer lang po ako bago natin umpisahan yung kwento natin ngayong araw because this is weird. I-discuss natin kung bakit nag-o-obsess ang mga tao sa isang mamamatay tao. Gusto ko lang pong sabihin, no, na bago ang lahat ng ito, eh hindi ko po gino-glorify ang pagpatay. I just want to make that clear. Anyway, ituloy na natin. Bakit nai-in love ngayon ang internet sa lalaking ito? Siya si Luigi Mangione. Sure ako, kung nag-i-scroll kayo sa internet ngayon, puro siya yung laman ng newsfeed ninyo. And most of these posts are created na para bang isang bagong sikat na artista o internet boyfriend ang biglang nakilala ng mundo. Pinatay niya ang C E O na si Brian Thompson. Alam na natin yan sa previous episode natin. Pero kahit na isa siyang mamamatay tao, kapansin-pansin na mahal na mahal siya ng internet ngayon. In fact, yung mga videos ng pag-capture sa kanya, ng pag-aresto sa kanya, alam nyo kung anong tawag ng mga tao? Fan cam. May mga fans na siya online. And I would really have to be honest kasi gwapo talaga siya. Totoo. But for this video, sisilipin natin kung sino ba talaga ang lalaking ito. Bukod sa napakagandang pangangatawan at gwapong muka, sino si Luigi Mangione? Napag-alaman ko na twenty-six years old lang pala siya at galing sa isang mayamang pamilya sa Maryland. Graduate siya na pinakamataas sa klase niya. Marami nga ang nagsishare sa mga videos niya kung saan nagbibigay siya ng speech bilang isang valedictorian at lalo lang na in love ang mga tao sa kanya dyan. Isa rin pala siyang Ivy League student. Sa mga hindi po nakakaalam, ito yung mga parang pinakamatataas at pinakamayayaman, pinakamamahal na mga private universities sa U S. Marami din siyang mga digital footprints, no, na nakakalkal ng mga tao sa internet. Sinisilip nila isa-isa yan. Madalas dito sa mga digital footprints na nakakalap ng mga tao, eh nagshe-share siya at nagre-repost ng mga bagay tungkol sa mental health and anxiety, which a lot of people find attractive. Diyan tayo magfo-focus kasi talaga ngayon, no, sa pagiging hot Or attract. Oh, oh, weird man po, no? Pero I'm generally curious sa, sa, sa psyche nating lahat ngayon kung bakit ganito na lang ang obsession ng internet. So, it will be weird. Yung th- thumbnail natin, yung title natin will be weird, but it's something na generally gusto ko talagang malaman din kung bakit. If you understand me. Anyway, pag kinalkal mo yung Instagram niya, marireveal ang isang tao na normal lang naman, na hindi mo aakalaing kayang bumaril. As of now, no, hindi pa naman talaga siya, alleged pa lang ang lahat, pero kita naman sa mga videos. Or maybe even someone na kaiinggitan mo dahil ang perfect ng buhay niya. Yun siya eh. Ala, ba't hindi ganyan yung buhay ko? Di ako mayaman, di ako gwapo. Di ba may mga ganong moments tayo? Siya yung kinaiinggitan na ganon. Mahilig din siyang magbasa, which is plus points na naman, no? Plus attractive points na naman to. Patunay na isa siyang matalinong bata. Sa Goodreads, makikita na meron siyang two hundred ninety-five books na nakalista. Ang dami. Dagdag pa sa katalinuhan niya na meron siyang master's ha at bachelor's degree sa computer science sa University of Pennsylvania, U Penn. Makapangyarihan din yung kanyang pamilya. Ibibuild natin yung background nitong si Luigi. Dahil pinsan niya ang delegado ng Maryland State na si Nino Mangione ang nagre-representa sa District forty-two A. Eto na. So nung nahuli siya, nakitaan siya ng fake I D kung saan ang pangalan niya ay Mark Rosario. May kasama rin tong isang barel. Ngayon, alam na natin kung sino si Luigi, yung background niya so far ha, at kung sino yung pamilya niya. Meron akong mas gustong silipin. Eto na yung sinasabi ko sa inyo kanina, yung, yung, yung psyche. At ito ay yung pag-iisip niya. Why do many people find this attractive? The psyche of Luigi Mangione. Magdi-disclaimer lang po ako ulit ha, na i-discuss kasi natin yung mga nilalike, nire-repost at ki- kino-quote nitong si Luigi online. This in no way says na may kinalaman ito sa ginawa niya, allegedly for now. Malalaman natin yan sa mga susunod. But I do think na yung mga nilalike natin online, yung mga sinishare natin, syempre it says something about us. Kung ano yung mga iniisip natin, kung ano yung mga nag-a-affect sa ating mga bagay-bagay, di ba? So, di ba, mahilig siya magbasa. Meron siyang isang review sa Amazon na nakita ng mga tao. Silipin natin, ito yon. Makikita rito na kinote niya yung violence is necessary. Hindi ko po masasabi sa inyo kung may na-, kinalaman ito doon sa insidente. Isa rin sa mga huling quote na nilike niya sa Goodreads ay galing sa kilalang libro and even movie, no, na The Lorax ni Doctor Seuss, and personal favorite ko po ito. Ang sabi, unless someone like you cares a whole awful lot, nothing is going to get better. Sobrang bigat, especially kung may kinalaman talaga ito dun sa ginawa niya. Is this something that triggered him to do kung ano yung nangyari. Hindi pa natin mapagtatagpi-tagpi ang lah- lahat na to sa ngayon, ha? So hihintayin muna natin. Ito na yung mas interesting na part ng kwento para sa akin. Dahil normally ha, ang isang tao na pumatay, kaiinisan ng buong internet, bubugbugin ng mga tao pag nakita nila. Pero this time, ang trending pa ay yung free Luigi. In fact, nakikita ko ang daming ano, no, ang daming gustong mag-donate para sa pang-bail niya. But apparently, non-bailable yung ikinaso sa kanya. Pero dahil gwapo nga siya, matalino, maganda yung pangangatawan, mayaman, may pakialam sa mga tao. Kung totoo man ha, hindi pa po natin masasabi. I understand why people are saying na isang perpektong tao. <laughs> So far, etong si Luigi Mangione. Pero inulit ko lang po, madaming beses ko ulitin to sa video na to na hindi po natin sinusuportahan ang pagpatay. Pero naiintindihan ko kung yun man talaga yung rason niya kaya niya ginawa. Alam niyo, marami sa mga comments natin, may, may nabasa akong mangilan-ngilan, no, na nagsasabi or nagme-message din sa akin sa Instagram na sobrang tarantado daw talaga yung healthcare system sa U S. At wala talagang pakialam sa mga tao. Ang gusto lang nila talaga kumita. Hindi ko po alam kung ganyan kahirap sa atin. Sana hindi. Pero I'm sure pahirapan din po talaga yung pagkiklaim ng mga ganyan sa lahat. Kasi aminin na natin, business, business sila eh, di ba? Mas gagawin pa nating weird ang pagpapatuloy ng video natin ngayong araw dahil nakikita ko na crush na crush talaga siya online. This is important to the story, ha. This is important to the wise. Meron siyang tweet kung saan sinasabi niya na may P H D daw siya or pretty huge na talagang pinagpiestahan ng mga tao online. The people are obsessing. Yun na yung gagamitin kong word. Dahil tingnan mo na lang yung mga mugshots niya. Oh, mukha talaga siyang model. Sa sobrang obsessed, hinahanapan din ng mga tao at may nakita nila na OnlyFans siya, which turned out to be fake. Pero hindi lang yun. May mga sinasabi pa. Hindi ko po nakita, no? Pero may mga uh, leaked nudes din daw ito. Miski yung Tinder profile niya, kinakalkal na rin ng mga tao. And I do think na marami talaga yung nai-in love sa kanya. Mamaya, sa question of the day natin, pakinggan nyo ha, i-hot seat ko kayo. Ang palaisipan ngayon, bakit kung ganito ka-perfect yung buhay niya at kung sino siya bilang isang tao, paano siya na-involve sa mga bagay na to? Kasi miski yung mga kaibigan niya, no, nagte-testify na etong kaibigan namin to, eh sobrang normal na tao lang. Bakit biglang ganon? May nakita pa ako dito. Oh. Eto, merong isang thread akong nakita. Sabi niya, no signs of instability. Just another rising star in the tech scene. Oh, may future talaga siya. Eto na, disappears from friends for three months. twenty twenty-four, kills United Healthcare C E O.
What happened, bros? And I think lahat tayo curious kung ano yung nangyari dito. Ano yung nag-trigger sa kanya? Curious ako kung ano yung katotohanan sa kwentong to. And I think marami tayong matututunan kay Luigi sa mga susunod na araw. Hindi ko alam at hindi ko po masasabi kung yung mga impormasyong ito eh magiging dahilan para mas mahalin lang siya ng mga tao or bumaligtad yung tingin sa kanya. Obviously, maraming sisira dito sa imahe na to, no? Especially yung, yung side ng C E O, di ba? But curious ako kung ano yung magiging turnout ng kwento. Especially sa mga politicians ng U S. Kasi kailangan nilang mag-decide kung susuportahan ba nila yung pagkulong kay Luigi o hindi. Which directly translate kung ina-acknowledge ba nila yung palpak ng U S healthcare o hindi. Curious ako dun sa part na yan. Eto na yung question of the day natin. Para sa mga gusto manalo ng one thousand GCash giveaway natin, ha, mag-like, subscribe at notification bell kayo. At follow nyo na rin po ako sa aking Instagram. I want you to be honest with me. Medyo playful itong tanong natin, pero curious ako. Sa mga impormasyong nalaman natin kay Luigi, idadagdag natin dito yung, yung pagpatay na nangyari. I-assume natin na siya talaga yung gumawa nun. Okay. Isa ka ba sa mga na-in love sa katangian niyong ito? Nagagwapuhan ka ba sa kung sino siya sa tao at sa kung ano yung nagawa niya? Pasimplihin natin. Jojowain o totropahin? Be honest. I want to know your answer. I-comment nyo sa ilalim. So, yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.